Ba yung totoong sitwasyon ng plaka natin? Ito, nakita natin na nagpo-produce. Kailangan ma-audit din natin kung gaano kadami yung plaka natin at saka kung saan nagkakaroon ng problema.
Sakit pa na eh, di nakado na. Amo ni hilot gabi eh. Kanina, kini na ah.
Kaya kanina, pinangunahan mismo ng bagong hirang na hepe ng L T O ang inspeksyon sa kanilang paggawaan ng plaka upang alamin kung saan nagkakaproblema.
Kanina, mo na. Ito yung ugat. Na. Mo mo na sakit. Ah, kaya nahugot na na ah.
At base umano sa kanilang pagsisiyasat,
Kini na, ugat na.
So far, ang initial investigation namin sa delivery, uh, doon nagkakaroon ng problema.
Kini ugat na na ah.
Pero in terms of uh, production, uh, yung mga kasamahan natin sa L T O, ginawa naman nila lahat ang uh, lahat ng kanilang magagawa para lang ma- ma- ma-comply yung mga pangangailangan natin lalo na sa plaka.
Ah, ipit naman din eh. Sakit din eh. Na, kini na ah. Na.
sa ngayon, nakikipag-ugnayan na raw sila sa mga courier services ng L T O upang matukoy ang mga dapat na maging hakbang para mapabilis ang delivery.
Mo ni ugatan ni na. Hmm, akala mo man na kay atong ito
Kung posible nga daw, ay gagawin na itong door-to-door gaya ng sa mga pasaporte.
Sa D F A nga, wala tayong naging problema sa pagpapadala ng mga passport natin eh. So gagawin namin yung ganong sistema.
Sakit di.
Sinisimplihan ko lang ho eh para mabilis natin magawa.
Mo ni. Ah, nalamigan naman ni Nay.
Tanggalin na yung masyadong komplikadong paraan.
Ah, ha?
Sa pamamagitan nito, maiiwasan na rin umano ang mga panamantala ng ilang mga fixer na pinagkakakitaan ang pag-claim ng mga plaka.
Ah, napuno na mo na something na. Mo lagi.
Samantala, pinagpapaliwanag naman ni D O T R Secretary Giovanni Lopez ang ilang Private Motor Vehicle Inspection Centers o P M V I C matapos ang umano'y reklamo ng ilan na tanging e-payment lang daw ang tinatanggap nitong mode of payment at may sixty-five pesos pang convenience fee.
Kini na. Puno na yung kuan na yun. Ang delivery na ubos. Ah, ubos na.
Kaugnay nito, inatasan na ni Lopez ang L T O na imbestigahan ang insidente. Dapat daw, pinapayagan din ang pagbabayad ng cash sa renewal ng motor vehicles.
Gas. Dire, asa po.
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, twenty-four oras.
Nagyapon.
Iginiit ni Vice President Sara Duterte na hindi dapat maging mapili sa pag-iimbestiga ng korupsyon.
Kini. Kini ugata. Sakit ni de.
Huwag anya puro Duterte at silihin din ang mga naunang administrasyon.
Ah, mo ni na. Ah, hangin niyo. Hangin kayo na.
Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Ah. Oh. Lisod-lisod na hangin ah. Ah.
Huwag silang uh, Duterte lang, Duterte lang.
Oh.
Kasi kung totoong korupsyon ang pinag-uusapan natin, hindi naman kahapon lang ang korupsyon eh.
Ito ang sagot ni Vice President Sara Duterte sa Malacanang.
Mo ni. Kanila, kani pirmi hiluto na to.
Matapos sabihin ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na taliwas sa sinabi ng bise, nilalabanan ni Pangulong Bongbong Marcos ang korupsyon.
Ay ugat man na na, di mo ko ah.
Hindi na nga raw ito nagawa ng dating administrasyon.
Ugat na na kada gabi hiluto na to na.
Balikan sana daw nila ang mga umano'y inabuso sa kaban ng bayan.
Ah.
Pero nilinis na ngayon ang mga ikinalat noon.
Ah.
Tinawag ng bise na political scapegoating ang ginagawa ng Malacanang.
Ah. Di na to prusahon.
Ang ginagawa nila ay inaatake nila yung uh, kalaban nila or perceived na kalaban nila uh, sa politika para doon nakatuon yung attention ng mga tao.
Na.
Hindi lang.